Hi po sa lahat, kumusta po? Ang ibo-voice over ko po ngayon ay ang pagpunta po pa rin po namin sa Qeshm, Iran, kung saan kami nakatira noon. Ito po yung papunta mismo sa pinaka city ng Qeshm. Ito po, marami na pong nagbago, as in develop na po siya talaga. Pero marami pa rin pong ginagawa, not like before. Ito po yung I think new park po na ngayon ko lang din nakita to ng mga bagong tanim na mga dates. Ayan. As in, ang dami-dami na talagang pinagbago dito. Ayan, yung way din ng papunta sa park ata to na bago. And sa kabilang side nito is papunta sa old market kung saan nandun yung mga shop ng mga golds, mga ganyan, tsaka mga bilihan ng mga murang mga damit at kung ano-ano. At yan po yung way din na papunta sa Olympic Hotel. Pero that time hindi na kasi kami dumaan eh, kasi yan yung time na ilalakad ata namin. Oo, ilalakad namin or ire-renew yung passport ko noon kasi kailangan, hindi ako makalabas kasi ng Qeshm kung hindi ko na i-renew yung Iran passport ko. So, ayan na nga, ito yata din yung papunta sa, I think, yeah, oo, papunta sa Olympic Hotel at saka papunta sa beach, sa may, nakalimutan ko na kung anong pangalan nun, beach na yon, kung saan yung mga customer noon, mga passenger na galing sa Dubai ay doon sila tumatambay kapag mga hapon. Doon sila namimingwit, doon sila nanghuhuli ng mga crabs. At dyan din yung way ng papunta sa Qeshm City Center. Oo, tama. Yan yung papunta sa Qeshm City Center din. Ang dami-dami na talagang pinagbago. Like before, ang dami-dami ng mga building, ang dami-dami ng mga malls. Ayan. Naalala ko ba nga, may favorite akong shawarma dyan na laging binibili ng aking asawa. Kaso lang hindi rin kami makadaan kasi nga may pupuntahan ulit kami at saka I think pauwi na rin kami that time eh, na ng hapon yan. Nung tapos na lahat yung mga ano namin, nilakad namin. Passport, ID, ganun.
Ayan nga siya. At saka sa side na yan ay, ito yung Skyway na papunta sa kabilang Qeshm City Center 2. Yan. At saka dyan sa side na yan din yung papunta sa Zayton Park pala yun. Zayton Park kung saan yung beach na pinupuntahan ng mga exeter noon. Ayan. Ang dami-dami ng pinagbago yan. Ay, dyan. Dami-dami ng pinagbago. Ang sarap ulit sanang manirahan dyan. Kaso lang, may mga trabaho na rin kasi sa Dubai. Mga part-time doon. So, tsaka na lang siguro babalik dyan pag makaipon na or hindi ko alam kung saan papalarin. Ayan, ito yung park naman sa may Zayton Park, I think. Yeah. Diyan din dumadaan ng mga exeter pagpapunta sa Zayton Park at papuntang Qeshm City Center. Umikot lang, bali umikot lang. Hindi na rin kasi nakadaan sa may Zayton Park kasi I think kasi nagmamadali din at saka hapon na rin. Ayan. Gustong-gusto ko talagang pumunta ng Zayton Park that time pero nahihiya lang din kasi ako magsabi. Ayan. Anyway, maraming maraming salamat po sa mga nagpa-follow at subscribe sa aking YouTube. Sana po manood kayo lagi sa aking mga videos. At ito na rin po yung way pauwi ng Color kung saan kami nakatira, saan nakatira yung mga biyenan ko, saan nakatira yung family ng aking asawa. Ayan. Ayan yung katabi ng Diplomat kung saan din kami nag-rent noon ng restaurant at kung saan nag-e-exit din yung mga customer. Ayan siya. Diyan sa hotel na yan. Naalala ko nga din diyan, malapit lang yung bilihan ng mga isda. I mean fish market yan. Ang mura-mura talaga ng mga isda, shrimps, crabs. Magsasawa ka sa kakakain every time na panahon nila. Mga naalala ko nga din nung mga panahon ng mga crabs, kalde-kaldero ang mga niluluto ng mga exeter sa Olympic Hotel, pati mga shrimps, kasi ang lalaki ng mga shrimps diyan. O, ayan yung beach kung saan sila nanghuhuli ng mga shrimps, crabs. Ayan. Yan na yung way pauwi sa Color kung saan kami nakatira sa naka. Ayan lamang po ang aking video today. Maraming maraming salamat po. Please follow and share. Paki-like na rin po ang aking page and ang aking YouTube. Please subscribe po. Maraming salamat.